Sa isang liblib na baryo sa Visayas, matagal nang umiikot ang mga kwento tungkol sa isang aswang na nagdudulot ng takot sa mga residente tuwing sumasapit ang gabi. Ang aswang ay isang nilalang na nag-aanyong tao sa umaga ngunit nagiging halimaw sa gabi. Naglalakad sa kadiliman upang maghanap ng biktima. Maraming uri ng aswang sa iba't ibang parte ng Pilipinas, mayroon silang kakayahang magpalit anyo mula sa pagiging normal na tao hanggang sa pagiging ibon, aso o malaking baboy. Ang kwento ni Amara. Si Amara ay isang dalaga na naninirahan sa baryo kasama ang kanyang ina na si Aling Marta. Mula pagkabata, naririnig na niya ang mga kwento tungkol sa aswang na gumagala sa kanilang lugar. Ngunit sa kabila ng mga babala, hindi pa siya nakakita ng anumang kakaibang nilalang. Si Amara ay kilala bilang isang masayahin at matapang na babae na hindi agad natatakot sa mga kwento ng matatanda. Isang gabi, habang naglalakad si Amara pauwi mula sa bahay ng kanyang kaibigan, napansin niyang tila kakaiba ang paligid. Ang karaniwang maingay na tunog ng mga kuliglig at palaka ay biglang nawala, at ang hangin ay nagdala ng malamig na pakiramdam. Sa kanyang paglalakad, may narinig siyang kaluskos mula sa mga kakahuyan sa tabi ng daan. Sinubukan niyang huwag pansinin ito at binilisan ang kanyang hakbang. Ngunit habang naglalakad siya, naramdaman niyang may sumusunod sa kanya. Nang siya'y lumingon, wala siyang nakita kundi ang dilim. Subalit ang pakiramdam na may nagmamasid sa kanya ay hindi nawala. Nang malapit na siya sa kanilang bahay, bigla siyang napahinto sa harap ng isang malaking puno ng balete. Sa ilalim nito, nakita niya ang isang matandang babae na nakaupo, may dala-dalang basket ng mga prutas. Ang matanda ay nakangiti sa kanya, ngunit may kakaibang kinang ang mga mata nito na nagbigay kay Amara ng kakaibang pakiramdam. "Magandang gabi, iha," bati ng matanda. "Napadaan lang ako at naisip kong magpahinga sa ilalim ng punong ito." Si Amara, bagamat may nararamdamang takot, ay hindi nagpahalata. "Magandang gabi rin po. Kayo po ba'y taga rito?" tanong niya. "Oho, matagal na akong nakatira dito. Ngunit bihira akong lumabas sa araw," sagot ng matanda na ngayon ay nakatingin ng diretso sa mga mata ni Amara.
Nang mapansin ni Amara ang matatalim na kuko ng matanda, bigla niyang naalala ang mga kwento tungkol sa aswang. Agad siyang nakaramdam ng kaba, ngunit nagawa niyang magpaalam ng maayos. "Mauuna na po ako, inay ay naghihintay na sa akin." Pagdating sa bahay, agad na ikinuwento ni Amara sa kanyang ina ang nakita niya. Si Aling Marta, na pamilyar sa mga kwento tungkol sa aswang, ay nagbigay ng babala. "Huwag kang basta-basta magtitiwala sa mga taong hindi mo kilala, lalo na sa gabi. Ang mga aswang ay nagkukubli bilang mga ordinaryong tao, ngunit sila'y nagiging halimaw kapag maghahating gabi na." Kinabukasan, nagtanong-tanong si Amara tungkol sa matandang babae. Ngunit wala ni isang tao sa baryo ang nakakakilala o nakakita na sa matanda. Naging palaisipan ito kay Amara, kaya't nagpasya siyang magbantay sa gabi. Sa sumunod na mga araw, maraming kakaibang pangyayari ang naganap sa baryo. May mga hayop na natagpuan sa likod ng mga bahay, lahat ay patay, at may mga sugat na tila gawa ng matatalim na ngipin. Ang mga tao ay nagsimulang matakot at nanatili na lamang sa loob ng kanilang bahay tuwing gabi. Isang gabi, nagising si Amara sa tunog ng mga yapak sa kanilang bubungan. Dahan-dahan siyang bumangon at sinilip ang labas ng bintana. Sa kadiliman, nakita niya ang isang malaking anino na gumagalaw sa ibabaw ng kanilang bahay. Agad niyang ginising ang kanyang ina at nagdasal sila ng taimtim. Ngunit bigla nilang narinig ang isang malakas na kalabog mula sa labas ng kanilang pinto. Sa gitna ng takot, nagpasya si Amara na humarap sa kung sino man o anuman ang nasa labas. Sa kanyang paglabas, nakita niya ang aswang, ngayon ay nag-anyong isang malaking nilalang na may mahahabang kuko at pulang mga mata. Si Amara, bagamat natatakot, ay hindi nagpatinag. Hawak ang isang matalim na bolo, lumaban siya. Ang kanilang laban ay nagpatuloy sa gitna ng dilim hanggang sa ang aswang ay napilitang tumakas matapos itong masugatan ni Amara. Matapos ang insidente, ikinuwento ni Amara sa mga tao ang kanyang laban sa aswang. Nagpasya ang buong baryo na magkaisa upang protektahan ang kanilang mga sarili. Naglagay sila ng mga bawang, asin at mga krus sa kanilang mga pintuan at bintana upang itaboy ang masamang nilalang.
Ang aswang ay hindi na muling bumalik sa baryo at si Amara ay naging bayani ng kanilang lugar. Mula noon, naging mas maingat ang mga tao sa bawat kakaibang bagay na kanilang nararamdaman at naging handa sila sa anumang panganib na maaaring dumating.